Guys, so for today's video, ang pag-uusapan natin ay kailan ba yung best time na uminom ng vitamins. So nakadepende yan kung anong klase ng vitamins yung iinumin mo. So kung ang vitamins na iniinom mo ay water-soluble vitamins katulad ng B vitamins at ascorbic acid, mas magandang i-take ito on an empty stomach with a glass of water. However, kung naka-experience ng pananakit ng sikmura, po pwede rin po itong inumin pagkatapos kumain, but make sure na iinom ng tubig kasi ang mga water-soluble vitamins kailangan ng tubig para ma-absorb ng ating katawan. Dahil ang mga B vitamins pala ay nakaka-energize, we advise na inumin ito in the morning. So kung ang iniinom naman natin ay fat-soluble vitamins, so mas magandang i-take ito with meals, preferably na yung meal na may fat content. So hindi kailangan sobrang daming fat ha, even a small amount will do. Kung multivitamins naman, so possible kasi na may water-soluble at fat-soluble content ito. So mas maganda na i-take siya after meal with water. Kung ang iniinom mo ay iron, mas magandang i-take ito on an empty stomach. Tandaan na hindi natin kailangan uminom ng doble-dobleng vitamins at kung nakukuha naman natin yung vitamins sa mga kinakain natin, no need na rin pong uminom. Yun lamang po, salamat!